Ayan, magandang araw po. Panibagong araw, panibagong vlog tayo mga kapanday. At ito mahal na senior po ng galing Banahaw ay dinala po namin dito. Ayan, dinala po namin dito. Salamat po doon sa mga sumama. Ah, hindi ko na po nakuhanan yung iba po mga sumama kanina. At ayan na nga po. Ah! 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 Yan, at nagmimerinda muna po kami ngayon. Yan, mimerinda sopas, sopas, sopas. Ayan na po. Oh. Salamat po sa mga nandito. Ah, hindi na po nakakain po yung mga ibang kasama namin dahil sa nagsiuwian at hindi pa luto kanina yung merinda eh. Kaya shout out po sa mga nanonood sa akin. Shout out po kay Mami Tita sa South America. Kay Consul Lando, Atros Maranan, Mama Nancy, Ulanda Vlog. Yan, salamat po. N B C twenty-three, Solid Harbor, Kas, uh, Kasibat, Kuya Eric Vlog, yan. At kay Pokyon T V, Eduardo Official, Tita Ao, Kuya Ao. At kay Nula Ramos, yan, shout out po sa inyo dyan. At salamat po, salamat kay Ann Banson, kay Mayumi, R M G Talistar, at kay May Daily Life T V Vlog, at kay Anwaray T V. Ayan, good morning, good morning sa inyo. Ayan na po, oh, ayan. Uh, songs po ayan ay kwan, uh, pangkanta sa ating Panginoon. Ay, meron din kayo. Ha? Hindi, magmerinda ka muna. Yun, meron naman doon. Kumuha ka na. Dati ka. Sando ka na dyan. Ayan, napakaganda po ng tugtugin po na sa ating Panginoon. Baupo ka muna dito, bating-batay makakain.
Sa Espiritu. Matamis na ngalan mo, Jesus, Diyos ka ng buhay.